Loko. Pa-shout out. Kita mo yun?
Kuya J M, Kuya Binsoy. <laughs>
Soy? <laughs> J M, Kuya Binsoy.
Kuya J M, Kuya Binsoy.
Let's prepare our food na.
Uh, shut down.
Shout down. I love you, Ibarra daw. Shout down po from London. Sa mga kababayan po namin dyan nanonood.
Madam Baby ka daw. Madam Baby.
Madam Baby.
Hmm, Madam Baby. Wala si Madam Baby. Busy pa yun eh.
Busy pa. Isang good luck, Ara, for exam tomorrow.
Good luck, good luck.
Ah, sino yan?
Sarah.
Arali. Good luck, Arali, for your exam tomorrow. Sana ma- ma- mapasa ka. Sana pumasa ka. Mabagsak sila. Ikaw lang pumasa. <laughs> Para hero ka.
Sana bukod tangi kang pumasa.
Ikaw ang bukod tanging pumasa. Para hero ka sa loob ng room nyo.
Um, si Kai.
Si Kai. <laughs> Alam na alam eh. G M Binsor.
Hindi ako. Sige, hindi ka mo susuotin.
Bakit ba kinikilig na naman ako? Kupa. Ay, ano kasi pangalan doon? Thank you po, Ate Kay.
Thank you for the aw-aw.
Kay.
Thank you for the aw-aw. Binsoy! <laughs>
Loko. Tuwing nagla-live ako, ganyan palagi nakikita ko eh.
Asan?
Sige, basahin mo. Sige, matapang ka, di ba? Basahin mo. Pag, pagkatapos ng pagbasa mo, wala na. Ang dami mo nang edit.
Ano mo na akong babasahin, nagsasawa na ako sa pagmumukha ko. Magpasalamat ka, live mo to. <laughs> Ikaw ba mag... Mag-thank you ka.
Ay, oh.
<laughs>
Bahala ka dyan. Uh, so, ayan po, meron na po tayo natitirang six minutes. Wala na po kami.
Wala lang ako may magawa. Nag-aantay lang po kami ng oras.
Wala na po kayo magawa. But, but, yun.
<laughs> Highlight yun.
Sige na. Sige nga. <laughs> Uh, uh. Diba gumanon ka? Na-edit na yun. <laughs>
Hindi ang... Kape, kape to, kape.
Sige, ito.
Kuya Binsoy, Kuya J M, let's eat na.
J M, let's eat na. Puro ganyan yung tubig ah. Isang malamang naman dyan. Malamang!
Piolo Pascual ang pogi ni Piolo.
Ako talaga na.
Nakita namin si Piolo kanina, pogi.
Sobrang pogi. Ang pogi ko talaga. Kung nakakalimutan kong lalaki ako eh.
Mm, ako din eh.
Nakita namin. One minute guys. One minute na lang. Tapos na tayo. End, end game na. <laughs> Alam na alam.
Kuya J M, Kuya Binchoy.
Thank you so much sa lahat ng nagigifts.
Sige nga, sige nga.
Thank you so much.
Maraming salamat po sa inyong lahat at mamamaalam na ho kami. Sa live lang ho, pero hindi sa buhay. At magkikita pa ho tayo sa mga susunod na araw. Abangan niyo ho yung mga susunod namin na event and maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta niyo po sa amin and God bless you all. God bless. Love you all.
Shoutout J P Mark. J P Mark, yung bago love team. J P Mark. J P Mark.
May pag-asa ba si Poy?
Oo. Kapitan mo yung buhok mo. Kapitan mo yung buhok.
Kapitan?
Hmm. May crush ka daw kay kay pag kinapit yung buhok mo.
Ayos.
Miss na po ni J P si, Si Mark.
Si Mark. Mark Poy daw, asa.
Hindi niya, hindi niya kasi ako nakita ng matagal eh. Ngayon lang ulit kami nakita. Kailan ba ulit natin kita?
Miss ko na po si Mark eh. Si Mark po na miss ko na.
Shining Silver. Woo! Sino kaya yun? Sino yun? Hello po mga J P Kai.
Oh yeah, thank you po sa Fyang Rain Billboard. I wasn't able to go because I'm in Cebu na, sorry. But thank you guys, thank you. Sino ba yun? Uy, I'm forgetting names na jud. Shout out Cebu chapter, Rain Cebu chapter. Shout out. Bro, guys, yeah, I'm actually straight. Rain straight jud ka. I'm straight, guys. But, you know, when I saw the edits, I was like, I couldn't blame you guys. It actually looks like it. <laughs> Uh, yeah.